Sa pagpasok ng amihan season, saan nga ba magandang pumasyal kasama ang tropa? Yung sana eh hindi masyadong hassle puntahan at yung siguradong mag-enjoy ang buong barkada. At isa nga ang pumasok sa aking isipan. Walang iba kundi ang bayan ng Bacnotan dito sa probinsya ng La Union.
Ilan, ilan taon na tayo magkaibigan? May ten years na, no? Oo. Oh, may ten years na tayo magkaibigan, pero ano, grabe kami magplastikan. Tagal na. <laughs> C R break. <laughs> Stop over para mag-C R. Anong lugar to, pre? Coronel pala, kaibigan ko.
We are here at Lakeshore, Pampanga, Mexico.
Lakeshore. Pero, Lakeshore pero walang lake.
Walang lake, puro, puro lake.
Oh, nagpa, nagpapanggap. Nandito na po tayo sa biyahe kung saan pipick upin natin yung mga kasama natin. Ito pala yung kumpare ko, Ronel. Yeah! <laughs> Ang bait nga nito, libre lang. <laughs> Alright, McDonald's Santo EDSA Quezon Avenue. Dito yung meeting place namin ng mga kasama namin.
Dito eh kape muna at saka kwentuhan bago tayo bumiyahe. Ayan, nakatatlong kape pa yan. Kaya yan, maya't maya ang C R namin. Malayo pa kami sa La Union yan.
Ay.
Bumili kami ni Marsa ng premium seat. Ngayon lang kami uul- ulit aalis simula twenty seventeen yun, no?
Ito, dito kami nag-almusal uh, sa Agoo, La Union. So after nito, nung, nung inasal na breakfast namin, <clears throat> diretso na tayong Bacnotan. Sa Bacnotan, doon tayo mamamalengke, doon na, doon na rin tayo maghahanap ng ano, ng future girlfriend ni Rix. Yeah. Hindi namin siya bibigyan kasi ang lungkot niya kanina, hindi siya nagsasalita.
Mopsy.
Rix, okay lang ba sa'yo maghanap tayo mamaya?
Gusto nga daw niya foreigner na eh.
<laughs> Tayo. Ay, ganun. Hindi nga tayo makapag-English eh.
Taller version of me. Ah, okay. I have. Ginanahan ka. But I can't show to you.
Woo!
I don't want to see it. It's my turn.
Bong Revi!
Ay nako, iba talaga pag usaping love life. Talagang biglang napapa-English itong si Rix. Tingnan nyo naman, nakainom na yan pero ang taas ng energy.
Oy, oy. Na-tense ako eh.
Iba eh, no?
Tol, andun eh.
Yung nga eh.
Babae niya, eh, tol. Baka... Ginanahan ka. It's my turn.
Touchdown, Bacnotan. Ba, pinakabayan mismo ng Bacnotan. Dito kami para mamalengke ng mga kailangan namin. Mga pagka, pagkain namin para sa dalawang araw. Ito, first place. So, doon po kami sa likod. Okay, salamat po.
Malawak at maayos ang palengke ng Bacnotan.
Kaya naman madaling mamili rito dahil madali humahanap kung nasaan yung mga kailangan mo.
Yung twenty-five pesos po. Ang galing dito sa ano, sa Bacnotan Public Market. Yung yung wet market nila sa taas. <laughs> Ayun, no?
Ay, mas madami dito.
Sa taas. Ano po isang kilo?
At kagaya nga din ng aking inaasahan, maayos ngang nakahiwalay ang meat at fish section.
May manok pa eh. Sige, okay na po yan. Apo.
At sa labas ng pamilihang bayan ng Bacnotan ay kapansin-pansin pa rin ang kaayusan ng mga nagtitinda dito.
Dito kami Puregold Bacnotan. Kapan kami gumatang, ti masapol.
At sa halos pitong oras nga na aming pagbiyahe, kasama na rin ang preparasyon at pamimili ng aming mga kailangan at kakainin sa loob ng dalawang araw dito sa Bacnotan. Ayan, nakarating na rin tayo dito mismo sa resort. At dito nga sa Oceanaire Glamping Resort namin napiling magstay para sa dalawang araw namin bakasyon dito sa Bacnotan. At sa halagang one thousand nine hundred twenty-five packs of two per night ay mai-enjoy mo na ang traditional Pinoy bahay kubo na fully air-conditioned accommodation na talaga namang magbibigay sa iyo ng komportableng matutuluyan habang nag-e-enjoy sa simoy ng hangin sa dagat ng Bacnotan. At pagdating naman sa kulay ng buhangin, ay hindi ito para sa mga turistang ang hanap ay white sand. Pero kung lawak lang naman ang shoreline ng trip nyo para makapag-tent at makapaglaro ng beach volleyball at iba pang activities, swak na swak kayo dito.
Kasama ko, si Ronel tsaka si Jay. Ewan ko anong trip nila eh. Ayun no, magbabangka. <laughs>
Hindi ka talaga maubusan ng activity dito. Kagaya na lang ng mga kasama ko dahil gumawa sila ng bangka para daw sana subukan nila mangisda. Pero, paalala lang ha, huwag gagayahin ang ganito kung hindi kayo marunong lumangoy na kagaya nila.
O yun, pwede na yan. Tulak na natin. <laughs> Diyan ka lang mamimingwit. Diyan lang, hindi ka lalayo. Yung isa, kinakagat. <laughs> Lalagyan niya ng ano, ng pabigat daw yung ano. Kasi lakas daw ng alon. Hindi sila makakakuha.
At dahil nga inalat ang dalawa sa planong pamimingwit ng isda sa dagat ng Bacnotan, eh kailangan daw ng bagong strategy. Ha, lakihan daw yung pain. Ganun ba yun? At panahon naman para damahin ang malinaw at malinis na tubig ng Bacnotan. Kapansin-pansin na ang dagat dito sa Bacnotan ay maalon. Yan daw ay dahil karugtong o ang katabing bayan nito ay ang San Juan na binansagang surfing capital ng North, kung kaya't maalon ang dagat dito. At syempre, ano nga ba ang kakambal ng sunset? Mag-set up tayo ng bonfire. Pinangunahan yan ng aking kaibigang si Marsan, na may talent din pala sa pagkuha ng mga magagandang anggulo ng picture na ngayon ko lang nalaman. Kaya naman, bago pa dumilim ang paligid, syempre kailangan din natin mag-prepare ng ating dinner.
Ayun, medyo kumukulog-kulog na nga. Kaya pala nawala itong dalawang kasama ko. Ay, nagpe-prepare sila ng... Ano yung piniprepare mo, ano?
Food that we eat.
Si Marsan at Jay ang naka-assign para mag-ihaw ng tilapia, habang ang iba naman ay may kanya-kanya din namang assignment para sa paghahanda ng aming hapunan. Sa pagkakataong ito ay hindi ko na nagawa pang kuhanan ng video ang aming dinner. Kaya dito na lang tayo kung saan eh nag-bonfire kami. At dahil nga mas trip namin ang lugar na mas malapit sa dagat, nag-set up kami ng table at fairy lights na siyang nagsilbing liwanag sa aming pwestong nilipatan. At ito din ang isa sa mga nagustuhan ng aming grupo. Privacy at malawak na lugar na kung saan ay hindi naghahalo-halo ang mga bisita.
At sa pagtatapos ng aming pagbisita sa bayan na ito, ano nga ba ang ipapabaon mo sa amin, Bacnotan? Para sa akin, sa isang maliit na bayan kagaya nito, maaaring hindi man kasing popular sa mga turista na kagaya ng San Juan La Union, hindi naman ito papahuli pagdating sa kalinisan ng paligid. Maayos at well-segregated wet and dry market, may malawak na coastline, dagat na may munting alon na animoy nakikipaglaro habang ika'y lumalangoy. At ang higit sa lahat, privacy. Dahil hindi crowded ang lugar na siya namang hinahanap ng kagaya kong nakatira sa matao at maingay na lungsod.
Ah, may karne pa ba dan?
Kaya for sure, we will be back. Bacnotan.
Pakipili na lang po kami, te, yung ano, yung maganda. Kasing ganda, mas maganda pa sa kaharap nyo.
Hanggang sa susunod po nating mga videos, ako po ang inyong Juan for the Road. Mabuhay ka, Pilipinas!
Magkano po yun?
May kangkong kayo, sir?
<laughs> Para may residue ka pa, pre.
Alin, sir? Ito, buy one take one to, sir. Buy one take one.
Pag binay ko yan, magte-take one ako isa.
Oo. Ba't ito?
Buy one, take advantage.
Habang buhay, sa'yo'y naghihintay. Umaraw man o umulan, di sasablay. Pintado sa aking puso.
Set fire!